Partial payment o principal amount offer? Alin sa dalawa yung mas dapat natin gawin kung sakasakaling natatapat tayo na hindi natin kayang bayaran yung ating mga utang? Ito, ang video ito, eh, advice ko sa inyo bago kayo magdesisyon kung ano ba talaga yung mas gusto nyong gawin sa dalawang to. Pero siyempre, may mas maganda dyan sa dalawa. Lagi niyo tatandaan. Pero bago ang lahat, maglalambing ako na paki-follow po ang aking Jhonny Debt. Paki-like na lang po, paki-subscribe at share niyo po yung mga videos natin about sa mga honest OLA reviews. At hit niyo po yung notification bell para update po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online loan apps, honest reviews. Disclaimer, hindi po ako nanghihikayat na kayo mangutang sa mga OLA. Nagre-review po tayo, sinisilip po natin yung mga OLA para malaman natin kung ano yung kanilang proseso ng pagpapautang at yung proseso ng kanilang paniningil para magkaroon kayo ng tamang expectations, tamang gabay o guidance para dito sa inyong mga OLA na ito na sinusubukan nating silipin. Ulitin ko, hindi po ako nanghihikayat na mangutang kayo sa OLA. Then simulan natin, tatalakayin natin. Partial payment. <clears throat> Excuse me. Partial payment, okay, maganda kung saan maganda dahil maliit lang yung binabayaran natin. Example ko sa inyo si Quickla, yung 1,000 for a month, babayaran ko siya ng 400 every week, every 7 days. Ba, parang maliit lang tingnan, ha? Biruin mo, 400 weekly. 4, 8, 12, 16. Sa utang ko ng 1,000. Di ba? Pero syempre, for one month, almost 56% o 60%. Ang laki ng binabayaran ko kung partial payment weekly. But that is the, depende. Meron kasing mga OLA na medyo hindi rin naman ganun kalakihan o mas malaki pa yung mga partial payments na ginagawa nila. Example, Cash Express, na sinubukan ko nga yung 1,500 na ang hulog ko sa kanya is depende. Sa unang hulog, halos buo, kunwari 1,500 inutang ko, maghuhulog ako sa kanya sa unang hulog ng 1,100. Then the second month, 700. Diba? Tapos then sa susunod na month, is 600. Tumriple for the 6 months. Minsan ganun ang style ng ibang mga partial payments. Kaya nga, yung partial payments ang dahilan kung bakit tayo mas nalulubog sa utang. Ngayon, hindi nyo na kayang bayaran. Okay na, ano na tayo? Dahil sa laki ng interest, nag-iisip tayo, pwede bang bayaran ng principal amount, mga ka-Johnny? O Kuya Johnny, di ba? Ano masasabi ko is, yes, dumarating yung time na meron silang offer ng principal amount. But the problem is medyo matagal. Hindi po yan yung ano, katulad ng partial payment na ma-delay ka lang isang araw, meron na kagad 100 pesos sa tubo o 150, something ganun. Sa principal amount, maghintay po kayo ng mga 3, 4 months. Then after the 5 months, in my experience sa Digido, Siguro umabot na ng 5 months bago ko inoferan. O either 4 or 5 months bago ko inoferan ng principal amount. Pero the reality ha, halos bayad na ako doon sa utang ko. Dahil ang utang ko doon kay Digido that time 3.5. Ang nabayaran ko na sa kanya 5.5. For just 2 months yun. O di ba? Ang binabayaran lang natin lagi doon yung tubo. At hindi yung mismong principal. Kaya kung dumarating yung time na talaga mag-iisip kayo na hindi ko kayang bayaran na yung susunod dahil kada partial ko hindi naman nawawala yung inutang ko, nandun pa rin. Mag-o-offer yan ng principal amount. Kunwari, humiram tayo ng 3.5. Ako nga, example ko. Nabayaran ko na siya ng 5.5. Dumating ikalimang buwan, ino-offeran ako ng principal amount. Ano ginawa ko? Hindi ko binayaran. <laughs> Alam mo kung bakit? Lugi na nga ako. Babayaran ko pa ng 3.5 ha. Hindi ko kayo kinukonsinti ha. Kasi ako, para sa akin, bayad ako. Sobra-sobra pa. Kaya nung naghahamunan na sila, naghahamon na ako ng small claims, nihintay ko. Hanggang ngayon, nihintay ko, wala. Na-revoke na lahat ng Digido, wala. Oh. Ngayon, kasi ako ang katwiran ko, sobra na sa ibinayad ko yung kapital eh. Yung principal amount ko na 3.5, nabayaran ko ng 5.5. Ngayon, kung di nyo kayang bayaran, yung talaga kunwari, napaghulog na kayo sa unang buwan ng 1,000, hintayin nyo na lang siguro kung di nyo talaga kaya mababayaran at nagkaroon kayo ng problema sa financial, advice ko lang, hintayin nyo yung 4 to 5 months, mag-o-offer yan ng principal amount. Pero, huwag kayong papayag na yung agent magbibigay ng ibang number, ng reference number o reference code. Doon kayo sa app magbayad. Kung saan yung number na, nung number na mismo nasa app, yun ang susundin nyo. Huwag kayong papatol doon sa mga agent na sabihin, dito po kayo mag-payment dito sa number na ibibigay ko sa inyo para ma-active yung inyong principal amount offer. Wag! Tuso yung mga yan. Baka napunta lang sa kanila tapos pagdating sa app, so, wala kayong reflect na nakapagbayad kayo. Tandaan nyo lagi yan ha mga kadyani. Yan lang po maipapayo ko sa inyo kung bakit minsan hindi rin maganda yung partial payment at mas okay nang hintayin nyo yung mga principal amount offer ng mga OLA. So sana nakatulong ang video ito muli. Maglalambing ako na paki-follow po ang aking Jhonny Debt. Like, share at hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos natin about sa Honest OLA Reviews. Marami pong salamat sa ulitin.